So yun na nga guys. Ayun. Adventure. Pagkatapos ng trabaho, pangunguha ng kagang naman. Ayun, isang huli nga.
Laki. Natin dyan.
Tingin nga ako guys, yung huli natin dyan.
Huwag kang mag ano.
Wow. one zero. So yun guys, nakaisa na kami.
Dikit na.
Ayun guys, may naligaw pa. Pumasok sa timba. Huli.
Kunin mo.
Mm, silid ka.
Sa isa. Hayaan mo muna yun.
So yun guys, nakakadalawa na kami.
Dami rin. Sabi.
Hayaan mo lang.
Walang sawang pangunguha ng kagang. So yun nga guys, nakahuli na naman. Pangatlong kagang. Ayan guys, oh. Parang nakaalpas ata.
Good.
Yun, huli nga yata guys.
What is right?
Parang nakita si parang Diyos dito ah. Nagtatago pa. Ayun, dinakot. Oh, huli.
Huli ka galbaw.
Diba? Uy, oh, binitawan pa. So yun guys, buti na lang naapakan ko pa. Ay, kakag... So yun guys, oh.
Sabay pasok. Ah.
Huli. Pasok ka ngayon. So dito tayo.
Oh, wala.
Ayun, nakawala nga guys. So ayun na nga guys, para nakakita ng malaki. Ayun, kitang kita ko siya.
Pili ka. Dete.
Yun.
Kunyari. Ito, ito, ito.
Malaki-laki yun guys. Sana mahuli.
Pumasok, pumasok.
Ato to, to, kita ito.
Sana mahuli.
Sige.
Ayan na, papanain niya na. Huwag kang papasok.
Hmm, butik.
Ayun! Huli.
So guys, pag-aanan ako guys.
So guys, sige lang.
Ayun. Kagat lang.
Nako, hindi pala guys. Kagat lang ang nahuli. Sayang, napakalaki pa naman. So yun guys, hanggang dito na lang muna. Papakita ko na lang sa inyo next video kung gaano karami ang aming huli. Salamat!